Bale yan po ating merinda. Kain po tayo. Ika din sa amin, kagahin kayo din eh. Ayan, bali uso po dito sa amin ay yung ganito, yung binalot. 10 pesos po ang per balot niyan, yung pansit. Ayan, 10 pesos. Yan, sukae. Tapos ari po naman suman ay 3.20.
Putasan na.
Yan po ay pansit Lucban. Yan po, magkaiba po palang pansit oh. Ari ayan, pansit Lucban. Ari po naman yung Mickey. Yan tayo po, ang kalakahan ng, yan po yung matataba oh. Mickey, pansit Mickey po yan dito sa amin, yung pansit na sariwa. Ayan, kumusta na po kayo lahat? Bali ngayong araw po, andito ulit tayo sa bukid. Ayan, bali sasakay po ulit tayo sa kabayo. Ang makakasama po natin ay ayan lang, si Robert! At saka yung bago natin kasama, si Jack. Ayan, bali, utoy, ate papainumin muna. Okay. Utoy, kuha ng tubig. Yan, napakaamo naman na yan, no. Okay, biyay, laging tubig. Bali, ayan lang po, oh. Bali, sasakay tayo sa kabayo. Tapos hahaluin, utoy. Han.
Lahat na ito.
Oh, itudo mo na. Yan, bali, isang kilong feeds po yan. Tapos ay nasa 4 na litrong tubig. Haluin yung dalawa. Ah. Hindi na agad.
Nangihimot.
<laughs> Ah, nahimod ka? <laughs> Wala kaya naman. Nahimod lang daw po, hindi nakagat. <laughs> Masakit bang himod. <laughs> Bali, magbibisita po tayo ngayon ng palayan. Ay, tama-tama at yan ang ganda ng panahon.
Tapos na kagad.
Ubus na agad. Ayos yan. May siya nga, ano. Yan, halo, halo. Bait, ano. Kayong dalawa sakay, ha. Ubus yan. <laughs> Ayan, bali kung nagustuhan nyo po yung ganitong video, pa-like na lang po para po ma-recommend tayo ni YouTube. At pahit na rin po nung notification bell para po laging update kayo sa mga susunod ko pang videos. At pa-subscribe na rin po. Ayan po, ingat po tayo palagi. Bali yung dalawa na po muna ang sasakay, tayo bali lalakad na muna. Kaya nyo ba? Yan si Jack. <laughs> Si Robert. Sa dati utoy. Ayan, bali pupunta po tayo sa aking palayan. Magtatabas tayo. Kasama po natin yung dalawa. Oh. Alin? Ah, si Utoy. Utoy, kaway! Tapos. <laughs> Ay, siya, si Utoy, oh. Bali, ayan lang po yung dalawa, oh. Yan, bali, dyan na po tayo liliko. Ayan, bali, naglalakad pa rin po tayo papunta sa ating palayan. Ayan po, bali, andyan pa rin po yung dalawa, oh. Sila na ang sakay kasi nga tayo na ang lakad. Sige, diretso Utoy, dun lang. Sa dati natin daan, ayo. Yan, bali, tawid lang po ng ilog. Ganda po ngayon ang panahon. Ayan, bali, malapit na po tayo. Kasi nga, andun lang yung ating palayan. Dun sa side na yun.
Ayan, bali, andito na po tayo. O, kahit dito na.
Oh, mas natataasan mo pa ako.
Ayan, bali, ito na po yung palaya natin lilinisin. Ayan, no. Yung mga pilapil, tapos doon sa side na yun, oh. Tanggalin natin yung iba. Ayan. <laughs>
Kaya magbubuko tayo.
Ikaw, yun lang pala. Ayan, tama-tama rin, oh. Ayan, magbuko po muna tayo, oh. Baba, oh. Abot laang, oh. Ba, ayaw pa magpakuha. <laughs> Aba, sikat ating sakay. Nauhaw ka yan, oh. <laughs> Bakit? Pang-igrip pang kutsara.
Ang kutsara.
Yun. Batang laman. Puro sabaw. Wala pang laman. Lilinisin. Oh, Jack, dalay. <laughs> Ayos din, matamis din. <laughs> Baka mamayat si Jack ay. <laughs> Baka mamayat. May laman pa. Ayan, bali buko po tayo. Yun, red horse, oh. <laughs> Yeah, red horse. <laughs> Ginanahan, red horse. Gusto ba Jack, red horse?
Kaya ako.
<laughs> Ayaw daw pala naman ni Jack. <laughs>
Meron.
Ayaw mo na ba? Gusto mo ba, Robert? Yan, ayaw daw po ng ating cameraman. Wala pa utoy laman.
Wala nga.
Bali, walang laman. Ay, sabaw.
Sabaw.
Bali, maglilinis lang po tayo. Yan, ang kasama natin si Robert. Tsaka si Jack. Bali, itong side na ito po ang ating tatabasan. Ayan lang, oh. Nay, talagang gubat na. Kasi nga, oh, ilang ko na rin tayo hindi nakakapunta dito. Nandun lagi tayo sa unang parsela ng palayan. Yung bali, ito po yung ikatatlong parsela natin. Ay, diyan po naman. Lilinisin natin iyan. Pag di natin natapos ngayon yan, ay diyan po. Ating iuupa na. Yan, simulan na po natin. Anong kapal? Ang damo. Tayo po mag-isa ngayon. Kasama natin dalawang bata. Pag po rin hindi natin ngayon nadali, di yun. Tayo kukuha ng upahan.
Bali kaya po ito walang tanim. Ayan, bali yan po yung dinaanan ng baha. Ito po naman palay natin dito, bata pa. Oh. Hindi pa po nakasibol. Ano Jack, may isda dyan. May isda. Yan, bali uupa tayo bukas. At ang kapal ng damo. Kakaawa ang palay. Yan, bali, ang kapal po ng damo. Ito po ay nagamasa na ng unang gamas. Kaso nga ngayon, bilis lang talagang lumago. Maikalwahan po uli natin ito ng gamas. Sukal eh. Ano Jack, gagamba? Ilan? <laughs> Bag, tigas tignan yung Jack eh. Gagamba agad eh.
Yan, bali na po ang ating trabaho. Yan, bali merienda po muna tayo ngayon. Alas 10 na. Merienda tayo, kuha na tayo ng buko. Pulutin mo, hakatin ko. Dulas. Aray, ang masarap ay. May kaya ang buko dito. Ito ang buko. Jack, ilag. Ilag. Pulot. Oh. Ilan ubos mo? Ha?
Go ba, Robert? Siya daw.
Ikaw, Jack, ilan?
Isa lang din akin.
Oh. Tag-isa lang tayo.
Ayos na to.
Okay na yan. Bale, merienda na po tayo. Robert, calm down. Bale, yan po.
Isa ka na kayo.
Okay, kuha, oh. Utoy. Yan, may baon tayo dyan.
Baka mo ni Ma.
Si Jack, oh, may gagamba, oh. <laughs> Baka maapakan. Yan, bale, ito lang po ating merienda. Suman. Pansit. Ganyan po ang uso sa amin ay pansit. Yung binalot-balot. Ayun, kakain na po tayo. Ganyan yan. Kagahin po kayo din eh. Kaya ari maramay. Ang bali, ito lang po. Bubukas tayo ng buko. Ano, Jack? May green aray. <laughs> May sa uho, ano? <laughs> May sa soft drinks aray, ano? Ah, yun. Ay, sarap. Tapos pusit. Ay, mabisa ay. Dahil na. Bali yan po, ate Merinda. Kain po tayo.
Akin.
Ika din sa amin. Kagahin kayo din eh. Ayan, bali uso po dito sa amin ay yung ganito, yung binalot. 10 pesos po ang per balot niyan, yung pansit.
Ang suka.
Ayan, 10 pesos. Yan, sukae. Tapos ari po naman suman ay 3.20.
Putasan na.
3.20. Yan, butasin mo na. At nang malasahan na yan.
Napadami pa.
Ayos yan, unlimited na. <laughs> <laughs> Okay. Dali, pakainin muna natin yung dalawa. Mamaya natin pahawakan ng camera. Ah, ganyan ka ba magkain? Tinatali. Okay.
Kaya ako nagkanal.
<laughs> Ay, bakit? Habhab ah, masarap pa. Yung suman auto ya, dali. Bali ka na lang po tayo. <laughs> Tayo nasa bukid dahil. Yan po ay pansit lukban. Yan po, magkaiba po palang pansit oh. Ari ay, yan. Pansit lukban. Ari po naman yung Mickey. Yan tayo po, ang kalakihan ng, yan po yung matataba oh. Mickey, pansit Mickey po yan dito sa amin, yung pansit na sariwa. Ayun. Jack, anong masasabi mo sa unang sama mo?
Masaya!
Ayun, nasayahan daw pala si Jack. Yan si Robert, o veterans na yan, ay lagi yan, nagagagamba. Nasaan na yung huli niyong gagamba? Ilan na yan?
Tatlo.
Aba, bali sila pinanggagagamba ay, oh. Kaya tuwan-tuwa sumama ay. <laughs> Uto yung suman na, dali. Aba, hindi mauubos. Mapapanisan tayo na yan.
Kaya ako na nai.
Baya ay, hayo. <laughs> Naalala ko si Jack, baka mamayat. <laughs> Yan ay sumang balinghoy.
Yan, may kutsara.
Kamuting kahoy. Anong tawag mo din eh? Ha, Jack?
Kutsara.
Ayan daw po pala kutsara, sabi ni Jack. Kutsara na ano? Kutsara ng buko ah. Ayan po. Yan po ay sumang balinghoy, kamuting kahoy. Yan, ah. <laughs> Ayan, merienda po muna tayo. Ay, teka lang, saglit. Bago ang lahat, shoutout na po muna natin ito. Oh. Tapos, sama na natin sa pagmemerinda. Yan, kain po muna tayo. Shoutout muna. Shoutout kay Theodore J. Oblena, Brent, Dexter, Javier, from Dixel Villalon. Ayan, ingat po kayo palagi. Kain po muna tayo. Ayan. Ito po, pansit. Dali. No. <laughs> Yan, bali ito po ay sinusukaan. Tawag po din sa amin ay Mickey. Suka. Ayan. Kain po tayo. Ay. Ayaw mo na ba oh? Kaya kayo. Busog na daw po siya. Ari po yung suman. Yan, ari po yung suman kamoteng kahoy. Yan, timo, timo. Pa, nalapit sa iyo. <laughs> Ayaw, ari nga iyo. <laughs> Nalapit kay <laughs> magpapakain na.
Hindi na po nagkaubusan. O, so dito, bibiyak ka na ba? May sabaw pare. Ay, hindi rin nagkaubusan sa sabaw. Yan, ganyan po sa bukid ay libre. Hindi naman ubos ang isa. Ah, malauhog.
Ay, tapos na.
Yan, buko po tayo. Sarap. Lamig. Yan, bali buko po muna. Ito naman natin titirahin. Ah, malauhog ano. Yun yung kabiyak. Ah, ayo. Ubos mo ba yan? Kain na, ayo. Tamis ano. Ayun. Sana po nagustuhan nyo yung ganitong video namin. Kasi po, binabahagi po namin yung pang araw-araw po namin ginagawa. Hanggang dito na lang po ang vlog namin ito. Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. At paklik na lang ng notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang video. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi and bye.